So guys, gagawa tayo ng uh, D I Y na uh, sinker ng lambat. So magkating tayo ng bakal. So ito yung gamit ko. Di battery na ano, cutter. So ganito lang yung gagawin natin para makamura tayo, sobrang mahal ng tingga. So mag-cut lang tayo ng ganito kahaba. So ayan, ganyan lang siya kahaba. Ganyan. Ito na yung nakat ko. Yan. Kasi may bakal ako na walang gamit. May bakal kasi ako na walang gamit. Ito. Sayang. Kaya ginawa ko, kinat ko siya tapos gawin ko siyang sinker ng lambat. So yan guys, ito na yung gamitin natin. Meron akong nylon dito na dose. Tapos ito yung sinker natin na ginup, uh, kinating natin. So ayan. So ang gawin natin, meron tayong gunting. Tapos ang style ko kasi ganyan, itatali ko yung dulo para ano siya. Yan. Tapos tali dito. So ayan. Ganun na siya. Ganun lang guys, kadali lang. Oh. Tali mo lang. Ayan. Ito yung ano natin. So sobrang liit kasi ng sinker dito. Kaya ang gawin ko, dagdagan ko siya ng sinker. Eh, mahal ng tingga. Meron kasi akong walang gamit na ano, uh, bakal. Kaya ito yung ginawa ko. So ganun lang siya. Tali mo lang. Pulupot mo lang siya, ganun. Pulupot. Para, so ganun lang. Oh. Para malak siya, oh. Ganun lang guys. Yan. Nakalak na siya. Dito na naman. So ang ginawa ko, pinulupot. Yan. Para maglock talaga. Mga tatlo. Tatlong ikot. So ayan oh. Ayan, D I Y na yan.
Gupitin mo lang, oh. So, ito na. Ito na yung sinker na D I Y natin. Bakal yung ginamit natin. Ito yung iba, oh. Yan. Parehas lang yan. Ayan, oh. Sinker natin. Yan. So, ganun lang guys. Pag, ano, meron tayo mga bakal, ganun lang. D I Y para di masayang pera kasi mahal ng tingga. Pag bibili kasi ako mga, ano kasi, size piraso, per pieces, six pesos. Tapos, bili ka ng mga one hundred, magkano? six hundred din. So ito, magkano lang to bakal. Tapos may pangputol ka lang. Yun, ganun lang. D I Y para sa lambat.